Hello guys, maayong buntag. Burn out diring dapita, guys. Burn out diri sa bahay nga akong gipwestuhan. Yan o, flashlight lang akong gamit. Naka-prepare ng mga pagkaon para sa akong mga amo. Pero kanang dapita, guys, kanang linya diha mao ra naay kuryente. Kaya mao nakapag ano, nakaluto ako rice diha. Kanang linya ha, naay kuryente, pero sa ubang linya walang kuryente. Dalawang bahay ang walang kuryente niyan, guys. Ang iba may kuryente. Buti na lang itong linya na to may kuryente kaya nakapagluto ako ng rice. Yan o. Flashlight yung gamit ko. At yan yung mga pagkain na almusal sa aking mga amo. Yan yung putol na yan, guys. Yan yung problema. May naputol na wire sa loob ng box, yung ano ng mga kuryente sa nagsuporta sa buong bahay. Yan yung putol oh. Yan yung konektado dun sa kusina kung saan ako nagluluto. Yan, yun lang yung ano, yun lang yung may problema. Tiningnan ko yung iba, wala namang problema. Kaya yan lang yung nakita namin, yung putol na yan. Yung putol na wire na lang yan yung nakita namin. Kaya yung bahay na yan na kusina, yung saan ako nagluluto, yan yung ano, walang kuryente. Buti lang hindi masyado ano, yung unang kumain na amo ko eh, medyo maliwanag-liwanag na siya kumain. Kaya yun, naabutan niyang walang kuryente. Pati yung bahay na tinutulugan niya, wala din kuryente. Kaya flashlight na lang yung ginamit ko.